Hello po. <laughs> Say hi. Maglalaro kami ngayon ni Tatay. Bugtungan. <laughs>
Bugtong, bugtong.
Bugtong-bugtong. Tapos, pag hindi mo nasagot, bawal tumawa dapat pa. <laughs> Kasi pagka tumawa kahit hindi nasagot ka, ganunin mo.
Ah, sige, sige, sige.
Ah, siya, sige. Yan. Lagyan ko na. Okay, itsura natin. Nag-ayos pa ako. <laughs>
Walang titingin ha.
Baka ubuhin ako nito pa.
Ano lang, 5 seconds. Okay na yan.
Ah, sige, count ha, count.
Okay na yan.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Oy, tumawa ka na ngayon <laughs> kasi mamaya bawal tumawa. Dapat tahimik lang ha.
Pwede na tumawa.
Hindi nga, bawal nga tumawa. Eh di gano'n. Sige, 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 okay na.
Ah, pwede yan. Ah. Sige, game. Tumawa na. Bato, bato, pick muna tayo.
Ah, bato-bato pick.
Okay. Bato, bato, pick.
<laughs>
Bato, bato, pick. Ano? Wala pa. <laughs> Ako naman tatanong.
Siya, sige.
5 seconds lang ha. 5 seconds.
Ah, 5 seconds. Ikaw bubunot pagka ano, ako din bubunot para sa'yo.
Oo. Ito yung tanong. Unang tanong. Nong, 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 nong. O, ito. Isang lupa-lupaan sa dulo ng kawayan.
Isang lupa-lupaan sa dulo ng dahon!
1, 2, 3, 4, 5.
Dahon! Dahon!
<laughs> Ah, ikaw naman, ikaw naman.
<laughs> Bayan!
Ah. Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Wala pa nga tanong eh. Go, go.
Tumatawa ka na!
Tatanong nga muna, oh. Dapat di...
Lumalakad.
Sige, go.
Lumalakad walang paa, lumuluha walang mata. 1, 2, 3, 4, 5.
Ballpen. <laughs> Ballpen. Ah, ballpen nga. Oh, ito. Gulay na granate ang kulay. Matigas pa sa binti ni Kiray. Pag nilaga ay lantang katuray. 1, 2.
Talo!
<laughs>
Talo!
Okay, ikaw na.
Okay. Ang sariwa'y tatlo na, ang maitim ay maputi na, ang bakod ay lagas na. 1, 2, 3, 4.
Matanda. <laughs> Okay. Okay na. O, ito. Ito, kaya mo to. Dumaan ang pari. Nagkagata ng mga pari.
<laughs> Nagkagata ng mga paa.
Ay, dumaan ang hari. Nagkagata ng mga pari.
Zipper, zipper, zipper.
Okay.
Ito. <laughs> Ala, sayang lang may
Make up, make up ka pa eh.
Ah, what? Ah, mali, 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 mali.
Okay.
May balbas ngunit walang mukha. 1, 2, 3, 4, 5.
Mais! <laughs>
<laughs>
Ako, hindi mo ko magagana.
Ayun.
Basic yan, basic.
<laughs> Ala, dapat gaganitin.
Hindi ko si mabasa eh.
Magsalamin ka kasi.
Ah, ito, ito. Dalawang magkaibigan, unahan na unahan.
Pa!
Okay. Ikaw.
Hindi ako sikat na pilosopo tulad ng henyong kapangalan ko, pero mahal din ako ng tao dahil kinakainan ako. 1, 2, 3, 4, 5!
Plato! <laughs> Wala plato pa. Maybe seconds. <laughs> Ah, ito, ito. Okay.
<laughs> Siya, sige, tangga.
<laughs> Pinipilit mo. Ah, ito. Pinilit na mabili. Saka sa leeg itinali. 1, 2, 3, 4, 5.
When, quintas, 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 quintas. Necktie, necktie,
Yes, akin.
<laughs> Kurbata, kwintas. Hindi mo itatali yung kwintas.
necktie. Sabi ko necktie, necktie.
Necktie. Ah, sabi mo kwintas eh.
Ah! Sabi ko quintas, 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 necktie, necktie.
Wala. O, ikaw na, ikaw na.
Oh, no.
<laughs>
<laughs>
On top of your face na, masabi ni Nini.
Look at Papa. <laughs> Pa, tama ako, necktie.
Okay. Wala. Kwintas lang yun. Sabi mo kwintas. Wala kasi sinabi necktie.
Sabi ko quintas, quintas, necktie, necktie, necktie.
Ah, bawi ka sa sunod, bawi ka sa sunod.
Ah.
Mama, there's a powder to your face.
Yeah. Buklod na tinampukan. Oy, ang sipon mo dito. Huwag ka dito po. Huwag ka dito.
Ah, may sipon na baby.
Ang sipon mo dito.
Ah, game.
Buklod na tinampukan, saksi ng pag-iibigan. 1, 2, 3, 4, 5.
Naglalag siya, baby. You have to wait.
Sing-sing.
<laughs>
Wait ka lang.
Dinadaya ako nito. <laughs>
<laughs> Ah, sabi ko sa'yo, basic yan, basic. Ah, game. Ah, ay, magkain-kain mo to. Isang prinsesa nakaupo sa tasa.
Kasoy!
Okay. Basic. 90.7.
<laughs> Utusan kong walang paa at bibig. Sa lihim ko'y siyang naghahatid. Pag inutusay, di na babalik. 1, 2, 3, 4, 5.
Ano? Ano?
Ah!
<laughs> Ang grabe naman nun. <laughs> Grabe naman makadugdog. <laughs> Ewan ko sa'yo, ma. Grabe ka makabawi, ah. Oh, ito, game.
Sabi mo, babawi ako eh. Ah,
Oh, sige, game. Kala ko basic lang, eh.
ah, dali.
Oh, kaaway ni Bantay, may siyam na buhay. 1.
Ah, pusa, pusa, pusa.
Oh, okay.
<laughs>
Ano, powder, powder.
Wala na.
Tapos ano tayo nang sisipunin.
<laughs> Nakabawi na ako. <laughs> Isang butil na palay, sakop ang buong bahay. 1, 2, 3, 4, 5.
Ilaw! <laughs> Ilaw! Ilaw, bumbilya! <laughs> Ay, may ilaw, bumbilya. Parehas lang naman.
Bumbilya.
Ah, okay, bumbilya.
Dapat yung pinakatama. O, ay,
Ah, wala. Nasabi ko lang.
naka-five na.
Wala, wala pa.
Oh, ito. Ay, kaya mo to. Maliit pa si kumpare, nag-akyat na sa tore.
Gagamba.
Okay, kaya yan. Basic.
<laughs> Popo. Ay. <laughs>
<laughs> Nabunot pa na ba yan? <laughs> Walang ganyan. Okay.
Basic kasi ito.
Okay.
Dalawang magkaibigan, magkadikit ang baywang. Kapag ka sila'y namamasyal, nahawi ang daan. 1, 2, 3, 4, 5.
Gunting!
<laughs>
Gunting! <laughs> Gunting.
Tama, ikaw na.
Sabihin ko sana zipper eh. Ang sunod na ano. Sige, sige. Sunod lang. Oh, ito, kaya-kaya mo to. Isang bahay na bato.
Papaganito na pala itsura natin pag matanda na tayo.
Oh, isang bahay na bato. Ang takip ay bilao.
Kaldero!
1, 2, 3, 4, 5.
Kaldero! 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 <laughs> Kaldero!
Snail. Ay, sorry.
Sakit.
Snail.
Sasakit leg ko.
Okay na.
Papa, masyado ka. Ito na lang iganon mo. Wag doon.
Ah, sige, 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 sige. Gaganon ko na lang.
<laughs> Sasakit.
Okay. <laughs> Game na.
Ah.
Pagdagdagan natin ng powder para masaya.
Uy, baka hikain ako niyan.
Hindi, huwag kang hikain. Oh, game.
Balo-balo. <laughs>
<laughs> Wala pa nga eh.
Balo-baluktot ang laman, balo-baluktot ang buto. Kapag di mahulaan, ako ang babaluktot sa'yo. 1, 2, 3, 4.
Suso! Suso! Suso!
<laughs>
<laughs> Suso! Tama ba? Okay.
Ah, last na to. <laughs>
<laughs> Ah, sige. Ah, next na lang.
Last na to. Babawal masobrahan ang heart. Pag-aari mo, dala-dala mo. Dapatwat madalas gamitin ng iba maliban sa iyo. 1, 2, 3, 4, 5.
Sasagot pa nga lang ako eh.
Pangalan!
Sagot.
Pangalan.
Ah, pangalan.
Ah, last. Last na to.
Oh, last na, last na. Ako na, last na.
Ay, ay.
Oh, last na daw to, last na to.
Ah.
Pagod na siyang kakatawa. Eto, siguro hindi mo ito masasagutan.
Ano yan? Hala! Di na.
Eto, tinaga ko ang puno, sa dulo nagdurugo. 1, 2, 3, 4, 5.
Puso. Puso. Saging. Saging. Bamboo.
<laughs>